Hmm.
Housemates, nasa sa inyo ang desisyon kung sisindihan niyo ang sulo. Hindi magiging madali ang mga tanong. Kaya, desisyon ninyo kung kayo ay haharap sa hamon na ito.
Nakakatakot pa naman yung ano, tunog sa loob.
Kaya,
Kung hindi nila sinindihan, pero,
May option sila sa lie detector test. Kung uh, sinindihan yung ilaw, magpapa-lie detector test sila. Kung hindi, eh, hindi sila uupo dun sa upuan na yun.
pero ang iisipin ng tao ay may tinatago.
May tinatago.
Ganun ba talaga?
May button din doon, Ate B, sa upuan, kung saan pwede ka mag-pass naman ng tanong.
Ng tanong.
Di ba? Wala, walang consequence. Yun nga lang, malalaman na may tinatago ka.
Hmm.
So, lalong-lalo na yung mga manonood natin.
Uy, masaya to. Sabi ni My Den Mel, mga host, number one plastic, kayo mauna magpa-lie detector. Game kami.
sure!
Game ka?
Sure!
Ah, talaga?
Set up natin yan dito.
Oo. Tapos nag-lie detector, bash na naman! <laughs>
Magbabash na naman.
Bakit hindi? Di ba?
Kaya nga.
Ako, saan yung button?
Pero ano ba ang mga...
<laughs> Saan yung apoy?
Hindi naman, Robbie, hindi naman tungkol sa ano, personal na buhay ang mga question.
May mga tanong sa personal buhay, kaya nga may twist, okay?
Hindi, tayong host kasi nga daw, tayo ang number one plastic
Ano ba kinatatakot mo, Robbie?
Ano na?
daw.
May apoy ba dyan?
Mm-mm.
Akin na.
Ano kinatatakot mo? Wala.
Patayin na natin ang apoy. <laughs> Patayin na natin ang apoy. Huwag mo na ngayon.
Ah, patayin mo na ang apoy.
Sa
Hmm.
Saka na lang sila bad.
tinanong, kailan po mangyayari? Tinanong ni Althea Nicole, mamaya sa prime time, mapapanood nyo na ang pagsisimula ng P B B, ang Katotohanan.
Keep the fire.